Mga bi, papakita ko sa inyo. Before kasi, ano, pangarap ko na magkaroon, syempre, di ba, may business ako, maliit na business lang. Tapos, syempre, pangarap ko mag-success yung business ko. Tapos, isa sa mga pangarap ko, yung magkaroon ng sariling opisina. Kasi since nga, di ba, parang nagtuturo tayo, minsan may mga gusto makapag-meet up, gusto magpaturo, yung iba gusto mag-avail ng mga business package. Tapos, nung time na yun, wala pa akong, wala pa akong opisina. So, pangarap na pangarap ko talaga magkaroon ng, ng office. And, nung wala pa akong office, pag nagpo-post ako, <laughs> papakita ko to sa inyo. Ganito yung inedit lang muna namin. Kasi nga, pangarap lang siya. Tapos, inaano namin siya, yung, minamanifest ko pa lang siya. Kaya, ayun, ganyan. So, eto, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan. So, tapos eto siya. Ayan, pakita ko sa inyo, no. So, yan. Um, yan yung mga time na ano talaga, yung wala pa kaming opisina. So, nag-background lang kami, nag-layout kami ng anak ko. Sabi ko, lagyan niya ng ganito. Kasi nga pangarap ko talaga magkaroon ng office. So, yon. Tapos, mga machine na parang model-model lang muna. <laughs> Pero ngayon, mga bi, ayan, meron na tayo. Um, ganun lang. Kahit wala ka pang puhunan, kahit wala ka pang pera, ilagay mo sa puso at isip mo na, ah, magkakaganito ako, balang araw magiging ganito yung business ko, balang araw magiging ganito ako. So, manifest mo lang siya at paniwalaan mo lang yung sa isip at puso mo na, na mangyayari yon. So, itama mo lang yung mindset mo para yun din ang gawin ng katawan mo at ng isip at puso mo. At yung araw-araw na magiging activity mo, yun ang gusto mo kasing tahakin. So, pag ganun kasi ikaw mag-isip, may pangarap ka, maganda talaga yung kahihinatnan nun. Kahit wala pa akong puhunan ng mga panahon na yun, kahit wala akong pang opisina o pang kung ano man, hindi ko alam kung saan ko kukunin. Pero, iniisip ko na siya, minamanifest ko na siya na mangyayari siya at balang araw, pangarap ko siya at magkakaroon din ako nun. So, yun lang, ganun lang mga bika, ikaw, mangarap ka lang ng mangarap.